Good day sa inyong lahat mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. At nandito na naman tayo para sa isa na naman panibagong D I Y project. So ayan, andito pala tayo sa motor natin. Ayan. So, i-ano natin, mag-a-adjust tayo ng valve clearance. Ayan. So ayan, D I Y syempre. Valve clearance adjustment tayo mga master. Binaklas ko na muna yung mga, mga dapat baklasin para ano, para all goods na, madali na i-access yung makina. So ayan, nakaano na rin yan mga master, naka top dead center na yan. Doon pala sa may mga R S two hundred, sa mga magdi-D I Y, uh, mag-a-adjust ng valve clearance, eh, kailangan i-top dead center mo muna. So paano siya ita-top dead center? Eh, paano siya ita-top dead center mga master? Ganito yan. Iikutin mo yung crank, crank, crankshaft. Tapos itatapat mo siya dito sa, ayan, may timing ano yan, oh. Yan. Ewan ko nakikita nyo ha. May timing dyan. Tapos make sure na open ang ito, ito. Ay, sorry. Teka lang ah. Teka. <clears throat> So make sure na open ang intake at saka ang exhaust. So gumagalaw yan. Okay. So pag open na yan mga master, naka top dead center na yan. Pero kung gusto mo makasigurado na top dead center yan, tanggalin mo yung spark plug. Ayan. Tapos makikita mo yung piston. Pag sinilip mo yan, tapos may flashlight ka, makikita mo yung piston nasa ibabaw. Ngayon, kung hindi ka pa rin sigurado na T D C yan, merong marker dito sa kabila. <clears throat> Ewan ko makikita nyo ah. May marker yan dito sa, sa cam gear. Isang guhit dito, tsaka guhit dun sa kabila. Kailangan nakapantay yun, sa naka-level yun dito sa ibabaw ng, ng block. So yung guhit ng block na gano'n, yung, yung pinaka-top ng block, kailangan yung guhit, align yun. Yan. So ayan, ito, ito, kailangan naka-align yung guhit dito. So yun. Yun po yung pagta-top dead center ng kanyang ano, ah, piston. Kailangan nasa ibabaw yung piston. Ngayon, pag naka-T D C na yung mga master, pwede mo nang i-adjust yung valve niyan. So tinamad ako, dapat talaga i-release mo yung ano, yung ah, tawag nito, yung ito, nakalimutan ko to. Nakalimutan ko tawag yan. I-release mo yan, yung yung lock ng ano, ng chain tensioner, yon, yung ano ng tensioner.
Bakit? Ha? Ano yun? Binigyan ko na nga kayo ng lima eh. Oh, wala na. Binigay ko na sa inyo yun eh. Sabi ko sa inyo eh. Gastos sa inyo. Hindi. Punta ka na doon. Hanapin mo yung kapatid mo. <laughs> Nag-tutorial pa ako dito eh. Pinoproblema ko yan, ha? So yan. Pag naka-T D C na mga master, pwede nyo nang i- ano to, i-adjust yan. So, ito yung adjustment yan mga master. So, ngayon mga master, mag-adjust na tayo ng clearance ng ano, ng motor natin. Teka lang, tingnan natin yung ano, clearance ito eh. So, ang clearance niya is sa intake mga master, sa R S two hundred stock. Susundin natin yung stock niya, zero point zero five millimeters sa intake. So, kailangan natin ng zero point zero five millimeters intake. Ito, meron na tayo dito. Ito yung intake niya, itong side yung intake, ayan yung exhaust niya. So, okay, zero point zero five intake. Pag mag-ano kayo, pag mag-a-adjust kayo ng, ng valve clearance, kailangan sabay, no? Sabay nyo siyang hihigpitan. So, itong isa okay yung clearance, itong part, itong kabila, medyo maluwag siya. Sa zero point zero five, ayan, maluwag tong isa. So, ang i-adjust natin is ito. Adjust natin to. So, zero point zero five intake. Alright. Ha, recording ba? Ayan, recording ng mga master. Kaya ko pala siya i-adjust mga master kasi nga malagitik na yung ano natin, yung ating um, so ayan, nakikita nyo, zero point zero five millimeters dito yan. So dun sa mga naka R S two hundred, kung magdi-D I Y kayo, magtawag nito, mag magdi-D I Y kayo, kailangan mga master, eh meron tayong ano, meron tayong mga proper tools, no? Eh.
Yan. So, ayun mga master. Ngayon, ang proseso niyan, ganito. Saksak mo yung saksak mo yung feeler gauge. Yan. Tapos, sabay mong hihigpitan yan. Hindi ka pwede mag-timing ng isa-isa. Kailangan sabay. No? Sabay. Dapat, hindi siya yung sobrang higpit. Yan. Dapat hindi mahigpit. Yung kailangan mahihila mo siya ng tama lang. Yan. Medyo mahigpit ng konti, pero hindi yung sobrang higpit na hindi mo na siya mahihila. Okay, so yung clearance na yan, okay na yan. Ayan. Kailangan pag hinila mo siya, may tension siya. No? Hindi naman yung sobrang higpit, pero kailangan may tension, tsaka medyo, ayan, ganyan. Medyo hirap konti ipasok. Pero hindi sobrang hirap ipasok. Okay, so pag okay na yun, yung ganyan, pag hinila mo siya na meron siyang konting, alam mo yung tension, pwede mo nang higpitan yan. So, ibig sabihin nun, okay na yun. At meron tayo ditong tools. Ito pang higpit, ito pang hawak. Yun. Yan, higpit na. Uy, parang masikip. Maluwag. Lumuwag.
Alright. So, all goods na mga master. Intake. Tapos ng intake, yan. Medyo, kailangan medyo maganit yan. Ano? Yan, oh. Okay. So, perfect na yun. Huwag naman yung sobrang luwag. Kasi, ano yun? Huwag din yung tukod. Huwag din yung hindi mo na ipasok yung five millimeters, point five, point zero five. Okay, so okay na. Ngayon, susundin natin itong, eh, next natin itong mga exhaust niya. Ang clearance niya is point zero, point zero eight millimeters, no? So, point zero five, point zero, uy, luwag. Maluwag mga master. Mm-hmm. Ayan, sobrang luwag, oh. Napakaluwag yan. Oh, nakita nyo, oh. Grabe yung clearance, oh. <laughs> So, luluwagan natin yan para ano, ma-adjust natin. Hindi naman ako expert, pero syempre ano rin, natuto lang din ako sa base sa pagtatanong sa mga marurunong. Saka syempre, pag magdi-D I Y ka, kailangan mo mag-research, research din, mga <laughs> master. Gauge. Okay, pasok mo yung feeler gauge. Yan. <clears throat> Okay. Pagkapasok mo ng feeler gauge, saka mo hinihigpitan yung ito, yung adjustment. Higpitan mo yan hanggang sa sumikip. Pag sumikip yan, wag naman yung sobrang sikip, no? Kailangan sakto lang. Hop na. Nasobrahan sa sikip. Huwag na sobrang sikip kasi tutukod yan pag nasobrahan naman sa sikip. Kailangan tama lang. Yan, ganyan. Kailangan yung nagagalaw mo pa at nahuhugot mo.
Okay, teka lang, pahinga muna ako, sakit sa likod. Mga master, higpitan na natin. Kailangan alalay ka sa paghigpit, baka sumama yung ano, yung lock. Okay, check mo, double check. Okay, pasok. Mga master, tingnan mo maigi kung sumasabay yung gitna. Kasi pag sumabay yung gitna, hihigpit ng todo yan. So mawawala ka rin sana. Pwede mo naman ulit-ulitin yan. Okay. Let's see. Okay. Ngayon mga master, goods. Mm-hmm. Okay. Kailangan may gas-gas yung ano, feeler gauge na point eight. Kanina kasi wala eh. Medyo mahirap siyang hugutin. Habang tumatagal, lumuluwag din yung clearance niya. Kaya make sure na check-checkin nyo rin, no? So, ayan, okay na. Medyo sakto-sakto lang, point zero eight. Mga master. Yun mga master, na i na i ayos na natin yung valve clearance. Hindi na siya maluwag. Hindi na siya, tingin ko, hindi na yan lalagitik. Kasi malagitik na eh. Kaya naman ano, pag-adjust na ako. <laughs> Naiirita ako pag ganun eh. Sobrang lagitik. So, again, ang intake niya is point zero point zero five millimeters. Ang exhaust niya is zero point zero eight millimeters. Stock, stock setting para sa R S two hundred. Okay, so, ibabalik na lang natin yung mga parts. Tapos, ayun na, paandarin na natin mamaya. Let's go! Ayan. So, ayan mga master, nai, ano na natin, naibalik na natin yung top cover.
Okay na to. Sana hindi na mag, ano. <clears throat> Okay na. Okay. So, ikakabit na natin yung gasoline tank. Tapos, all goods na eh. Under na yung mga master. So, yan. Tapos na tayo sa ating pag-adjust ng valve clearance. Hindi na, hindi na yan, hindi na lalagitik yan mga master. Babalik ko lang yung tangke. Master, na ikabit ko na yung tangke. Okay na. Um, hmm. Tingnan natin ha. Start natin. Okay na. Okay na. So, wala na yung kalansing. Okay. Ayan mga master. Wala na yung kalansing. Alright, success ang ating D I Y. Nasyambahan na naman natin mga master. So, ganun lang. Basic lang, di ba? Kailangan mo lang ng ano, ng tamang tools. Yung ano pala, yung nut doon sa may, sa may ano, sa may valve, no, yung adjuster. Alangan yan size nun. Size nine siya. Ba, baka kasi kung may, may mag-a-adjust tapos wala kayong size nine, hindi nyo ma-adjust yun. Back range na size nine. No? Ganito yun. Ano yun? Ito. Size nine mga master. Alanganin ang size nun eh. Hindi siya eight kasi karamihan yung iba eight. Tsaka G's. Dito sa R S two hundred, size nine. Okay, nine. Tandaan nyo mga master, nine na back range. Alright, so yun lang. Ako'y magliligpit na sa ating mga... Bubuhin ko na muna yung mga pairings. Tapos, all goods na. Pwede na naman bumiyahe mga master. Ganda na ng ano. Gumanda na yung response ng ano niya. Ang throttle niya oh.
Tapos yung spark plug niyan mga master, ang sunog ng spark plug nito, kalawang. Ibig sabihin, optimal yung consumption niya sa gasolina. Optimal yung sunog niya. Pag tinanggal mo yung spark plug niyan, parang ano, parang may tubig sa loob, parang kinalawang. So, saktong-sakto lang. Sa, tamang-tama lang yung ano nun, yung timpla ng ano, air and fuel mixture. Okay, so yun lang mga master. Thank you sa panonood. R S two hundred, nine years. Wala pang issue sa makina. Valve adjustment, yan lang yung ginagawa natin dyan. Tapos change oil, uh, throttle body cleaning, yan. Palit ng stator pag nasisira at saka clutch lining. Yun lang yung ano dyan, maintenance. Basta regular lang yung pag-change oil mo, hindi naman bibigay ang makina niyan. Yan. Siyempre, meron yan tinatawag na duration, yung kumbaga span ng wear and tear. Pero kapag, kapag maalaga ka sa langis, mas tumatagal yung buhay ng makina. Okay, so yun lang. Sana may natutunan kayo sa konting tip natin sa pag-maintain ng motor. So ayan mga master, buo na. Naibalik na natin lahat ng fairings. At papaandarin na lang natin to. Ayan na, one click. Wala na yung lagitik na. <laughs> Ganon. Parang tik-tik, nawala na. <laughs> Yung kalansing sa head. Yung ingay na, normal na yan mga master. Ganyan talagang R S. Okay na. Another satisfied, uh, D I Y. Ang dumi na ng motor ko. Pati kamay ko, dumi ba? Ayan mga master. Kulang na lang sa linis. Okay, so yun lang. Maraming salamat sa inyo lahat. Pwede na ulit mag long ride. Wala nang nakakairitang lagitik. Ganda na minor niya, oh, one thousand five hundred. Ganda rin ang ano niya, voltahe, fourteen point two, fourteen point one. Wala nang gasolina. <laughs> So, yun lang mga master. Maraming salamat sa inyo lahat. Kita-kits ulit next time. Uh, baka next week, mag-ano tayo. Magpasyal fishing na naman tayo next week. So, syempre, ito pa rin ang gagamitin nating motor.
Abangan nyo yung ating partial fishing. Meron ako naisip na lugar. Raw camping mga master. Pupuntahan natin. Somewhere in Batangas. Okay, so kita kits. Bye-bye. Rusi natin, ito yung Rusi natin. Oh. Ayan, yung mga nagtatanong kung saan na raw yung Rusi natin. Ito yung Rusi natin. Oh. <laughs> Uh, wala kasing rehistro to mga master. Hindi pa nare-rehistro kaya hindi ko pa magamit. Pero all good siya, walang problema yan. Pang dito-dito lang to, service sa loob ng compound. Tsaka puntang palengke. Yun lang ang ano niya. Yun lang ang kanyang trap ano ngayon. Gamit. Ay, Ming, ba't kayo nag-aaway? Park na. Bakit? Ay. Ay, dito yan sa motor. Buksan mo nga kung ano yan. Dito yan, sa ilaw yan. May wire. Dito yan. Okay, para dito to sa ano, sa Rusi, mga master. Kasi brake light ko sira na. Sira na yung ganito niya. So, papalitan ko. Okay, so meron na naman tayong ayusin. Meron naman tayong gagawin mga master. Tatlong wire. Ano kaya dito yung positive? Positive. Ground. Hindi ko alam kung ano dito. Ah, okay. Alam ko na. Ito yung ground niya. Yung ano. Positive pareho. Tapos ground. Ground yung brown. Okay. Okay, alam ko na. Positive ground niya. Ito ang dalawa. Pa parehong positive to. Pwedeng ito ground.